Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi ka aarestuhin kung walang ebidensya laban sa'yo! Hayop ka! Wala kang kasing sama! Dugo ng demonyo ang dumadaloy sa mga ugat mo! Dapat ka ring mamatay! Walang kapatawaran ang kahayupan mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Walang Kapatawaran ang Kahayupan Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ano hong kailangan nila?
Pulis ako. Ikaw ba si Rosalie?
Ay, opo. Ako nga po. Bakit po ba?
Siguro naman nabalitaan mong kasong ito. Asawa ng isang OFW ang brutal na pinatay.
Ah, oo. Napanood ko ho sa TV ang balita tungkol dyan.
Ah, paprangkahin na kita ha. Isa ka sa mga kinukonsider namin bilang person of interest.
Ako ho? Ibig niyo bang sabihin? Suspect ako?
Dating boyfriend mo ang asawa ng biktima, di ba?
Oo. Dati ko ngang nobyo si Perry. Pero bakit ko naman mapapatay ng asawa niya? Paano ako masasangkot dyan?
Gusto kong malaman mo na isang murder case. Hindi lang yung mga sangkot ang iniimbestigahan ng mga otoridad. Tinatanong din namin kahit yung mga simpleng kakilala.
Eh wala ho akong alam dyan!
Yan ho ang unang ginagawa ng isang kriminal. Ang pagsasabi na wala siyang alam.
Hindi ho ako kriminal! Pwede ba? Umalis na kayo bago ko kayo mabastos!
Hindi ba totoong nagbanta ka ng makipagkalas sa'yo noon ang dating nobyo mo para pakasalan ng biktima?
Ano ba? Huwag niyo akong tanungin ng ganyan! Inuulit ko, wala akong alam dyan! Hindi ako kriminal! Hindi, hindi, hindi!
Huwag kang magwala. Ang ginagawa ko, parte ng aking trabaho.
Eh kasi naman ho, dinadawit niyo ako sa isang krimen na wala akong kinalaman.
Hindi kita dinadawit. Nasa proseso pa lang ako para malaman kung dawit ka.
Sumusumpa ho ako, ma'am. Wala ho akong kinalaman sa kasong yan. Wala, wala, wala.
Lola, malapit na po dito ang gate ng subdivision namin, di ba?
Oo, Iris, tama ka. Malapit nga dito ang gate, papunta sa subdivision niyo. Mot, tuwing napapadaan ako dito, Apo, parang gusto ko maiyak. Naalala ko pa na dinadalaw ko kayo ng mama mo sa bahay niyo.
Ay, Lola, kilala ko po ang lalaking yun.
Ah, sinong lalaki?
Ayun po, oh, yung nakabike. Ayun, pumasok na po siya sa gate.
Teka, sino ba ang lalaking yun?
Siya po naglinis ng mga damo sa may harap ng bahay namin bago napatay si Mama.
Ay, Diyos ko, baka may kinalaman ng lalaking yun na sinasabi ng apo ko. Apo, halika, bilis!
Po,
Sasakay tayo ng tricycle.
saan pa tayo pupunta? Bakit magta-tricycle pa tayo?
Yung sinabi mo, yung kamong lalaking yun na nakita mong kausap ng mama mo bago siya napatay, sabihin natin kay Sargento Remy. Baka siya na nga ang kriminal na pumatay sa nanay mo.
Ang daming tao dito sa palengke. Ah, aba, ang demonyong si Perry? Teka nga. Perry! Perry, sandali!
Rosalie,
Ako nga. May pulis na pumunta sa bahay namin. Sinama ako sa presinto at marami silang itinanong sa akin. Bakit pati ako nadamay sa pagkamatay ng asawa mo?
nagbanta ka nun, di ba?
Oo! Nagbanta nga ako. Pero wala akong ginawa. Isa pa matagal na yun. Kung ano man ang kasalanan ginawa mo sa amin, kinalimutan ko na yon.
Pero malay ko. Nasaktan kita. Kaya baka nga gumanti ka.
Hanggang ngayon, baluktot ka pa rin mga tuwiran! Hanggang ngayon, conceited ka pa rin! At gusto kong malaman mo, nagpapasalamat akong hindi tayo nagkatuluyan. May nakikita akong mali sa ugali mo! Makasarili ka!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Perry, ipinarating ko kay Sargento Remy ang sinabi sa akin ni Irish.
Bakit ho, Nay? Ano bang sinabi sa inyo ng anak ko?
Ang utility man sa inyong subdivision ang nakita niyang huling kausap ng asawa mo bago ito napatay kinabukasan. Ah, may tao. Sandali!
Ah, magandang hapon ho, Aling Delia.
Sargento, kayo ho pala.
Inimbitahan na ho namin sa headquarters yung lalaking sinumbong niyo sa amin. Ang gusto ko sana, makaharap niyo siya para makumpronta niyo.
Sargento, ano ang balita?
Oh, Perry, tamang-tama, nandito ka. Sumama ka na rin. Habang kinukumpronta niyo sa investigation room si Mang Sixto. Nandun lang kami sa kabila. Panonoorin namin kayo sa pamamagitan ng one-way mirror. May hinahanap kaming palatandaan sa demeanor ng isang taong may ginawang krimen.
Sumama ka, Perry. Malakas ang kutob ko. Si Mang Sixto na nga ang kriminal na hinahanap natin.
Hello? Ano ba? Bakit mo ko tinawagan? Narito ko sa police headquarters. Oo nga, ang kulit mo naman eh. Ika-cut ko na itong tawag mo. Baka may makarinig sa pag-uusap natin. Magkaroon pa ng bulilyaso. Ah, sige. Sige na, bye. Lintik. Hanggang dito, tinatawagan ako.
Perry?
Ma'am. Sarento.
Halika na.
Kayo pala.
Hinahanap ka na ng mother-in-law mo at ang anak mo. Ihaharap ko na sa inyo si Mang Sixto.
Oo. Susunod na ho ako.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tatlo na ang person of interest na sinusundan namin. Pero habang nagtatagal, nararamdaman ko nag-iiba yung tinutungong direksyon ng ginagawa naming investigasyon. Kinukutuban ako. Lakas ng kutob ko. Ang lakas ng kutob ko magkakaroon ng kakaibang ending ang kasong ito na hawak ko.
Perry, napansin mo ba?
Nay?
Namutla ng husto si Sixto nang kumprontahin natin kanina sa police headquarters?
Oo nga ho. Hindi niya malaman kung paano siya mangangatwiran.
Si Mang Sixto pong kausap ni Mami. Nakita ko po. Tapos naglinis si Mang Sixto sa harap ng bakod ng bahay natin, Papa.
Anak, nakita mo ba siyang pumasok sa bahay natin?
Hindi po.
Kung pumasok man siya o hindi, malalaman na yun ng investigador. Eh, siguro naman may maiiwan siyang fingerprints sa loob ng bahay. Nung unang araw na matagpuan ang bangkay ng asawa mo.
Nakita ko dumating ang mga tauhan ng Soko. At nagpahid sila ng kung ano-anong kemikal sa mga doorknob. Sa ibabaw ng lababo, dining table.
Kinunan ho ng fingerprints si Mang Sixto. Malalaman ho natin kay Sargento Remy kung may magmamatch sa mga fingerprints na nakuha nila sa bahay namin.
Gusto kong matapos na ito. At sana, malaman na kung sinong hayop na kriminal na pumatay sa asawa mo.
Karina, ano ba? Bakit tumawag ka na naman? Diyos ko naman, masyado ka kasing mainipin. Masyado kang apurado. Oo, darating din tayo sa hinihiling mong yan. Pero maghinay-hinay muna tayo. Delikado pa, mainit pa ang sitwasyon. Dapat matapos muna ang kasong ito. Oo. Iyon naman talagang plano natin, hindi pa? Huwag kang mag-alala. Sabi ko naman sa'yo. Oo, siya, sige. Saka na lang ulit tayo mag-usap. May tao, may bisita ko, may kumakatok.
Perry!
Sargento?
Sino ang madalas tumawag kay Perry sa cellphone? Ano ang sadya kay Perry ni Sargento Remy? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Phil Cruz, Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin, at si Susan Robles sa papel na Delia. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta.
At sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang maiinit at kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Walang kapatawaran ang kahayupan mo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.